Hi, good morning! Ako nga po pala si Ivy. Maiba nga po pala tayo. May maikwento lang ako. I-share ko lang tong 80s to 90s na buhay namin noon. No? So, kung ikukwento ko to ngayon, siguro sasabihin ng mga Gen Zs ngayon na, oh, panahon nyo pa yan eh. Panahon pa yan ng mga kopong-kopong. Iba na ngayon. Pero eto yun kasi. Ang panahon namin, wala kaming mga cellphones. So, ang nangyayari, kapag ka may mga number kami na kukunin namin, sinasaulo namin yun. Kasi wala nga kami pag-i-store ng cellphone eh, ng number na cellphone eh. Sasauluhin namin siya, i-memorize namin siya. Kaya kapag tinanong kami anong number ng mama mo or ng kapatid mo, alam namin, sa ulo namin siya. So, memorization. Second, wala pang tracking device. So, ngayon, merong mga tracking device na nai-install sa mga phone apps ng mga anak, di ba? So, dati kami, bilang mga anak na gustong gumala, magpapaalam kami sa magulang namin. Sasabihin namin, "Ma, or nanay, or tay, pupunta lang kami kay," sa baka, pangalan ng barkada namin, kay Camille, or shoutout nga pala sa barkada ko dati, Mighty Ducks, hi. So, pupuntahan namin, dun lang po kami sa, let's say, sa Bautista or sa bahay nila, ganyan. So, wala pang mga phone app. So, magpapaalam kami bilang kaming mga anak. So, para at least alam ng magulang namin kung saan kami hahanapin afterwards or kung gagabihin kami, ganyan. Third, di pa uso ang HD TV. Walang mga cable-cable, walang ganyan. So, ang mangyayari, antena lang. So, meron pa nga yung mga TV na dipukpok. Kapag ka medyo nag-experience nyo ba yun? Yung TV na kapag medyo naggagaganon yung monitor, pupukpukin lang sa taas, ganun. So, wala pang kasing mga HD, HD yan. Tapos kapag ka nahulog pa yung pindutan, yung channel-channel, kuha kami ng plies. Madiskarte kami. Kuha kami ng plies, tapos iikutin namin yon. Hanap kami ng channel na maayos. Fourth, so, ang TV, isa pa yan, ang TV, hindi lahat ng bahay meron. Ngayon, halos puro lahat ng kapitbahay mo may mga TV na. Tapos, hindi lang isang TV sa loob ng isang bahay. Kada kwarto pa meron na ngayon. Dati, sa isang bloke, isa lang ang may TV. So, itong nakakatuwa. Pag meron kaming gustong panoorin, yung mga friends namin na wala pang mga TV, pupunta sila sa bahay. Tapos manonood kami sabay-sabay. Mga nakakatakot, sigawan, kala mo nasa sinihan. Tapos, ang mangyayari nun, Pag may kaibigan ka pa na bubulihin mo, itatago mo yung mga tsinelas nila. Tapos tong kaibigan mo, pagkatapos manood ng TV sa inyo, uuwi ng bahay luwaan, pagagalitan ng magulang kasi wala na naman yung tsinelas niya. And take note, yung tsinelas niya pa yung Rambo-Rambo, di ba? Uso pa yun doon dati. Pag meron ka nun, wow, ang galing nung pantansing. Tapos, meron pa yung mga nanonood lang sa window. So, kapag buraot ka sa friend mo, hindi mo panonoodin, sasaraduhan mo ng bintana, nakadungaw, ay, ng pintuan, tapos nakadungaw lang siya dun sa window. Ganon, kawawa lang ang peg. Tapos, next nun is, wala pang Spotify. Ito, ginagawa ko to, aminado ako dito, guilty ako. Walang Spotify, so kapag may favorite kang kanta, hihintay mo sa radyo na patugtugin. And meron kang cassette tape recorder nakatabi nun. Tapos, pag pinatugtog na siya, tatakbo ka, tapos pipindutin mo yung play and record or yung record, eh nag-stick yung buttons. So, hindi mo siya na-play, hindi mo siya na-record nung time na yon. So, mangyayari na, try mo, try mo ulit. So, mga 3/4 na lang or 1/4 na lang ng antay mare-record mo. And that's it. 'Di ba? Napakaburaot. Tapos, ito pang pinaka-ano nun, pinakaburaot nun. Kasi may cassette tape ang gagamitin mo, cassette tape ang gagamitin mo, so ang mangyayari nun, kinakain, di ba? Na-experience niyo ba yun, guys? Kinakain yung film. Yung umiikot, yung umiikot siya na ganun, kakainin siya. Wala na, wala na yung record mo, mag-record ka ulit. <laughs> So, ang sinasabi ko lang, guys, sa mga Gen Zs out there, ayun nga, pagtatawanan nyo man kami, pero yung mga experiences na yon, yun yung nag-build ng character namin, kung ano kami ngayon. May diskarte, mapagmahal sa kapwa, alam mo yun, yung nag-enjoy kami in every single or simple things na meron kami nun. So, I hope lang guys na ma-experience nyo lang din yun. Kasi, pag wala na yung mga 80s na tao, kayo-kayo na lang, ano yung magiging ka-share-share ninyong moment? Ayun lang po. Thank you!